Kinuha ng Ukraine ang buong responsibilidad sa pag-atake sa dalawang oil tanker ng Shadow Fleet ni Vladimir Putin na pinasabog sa Black Sea noong Nobyembre dalawampu't walo. Pagsapit ng umaga ng Nobyembre dalawampu't siyam, isa sa mga tanker na nanatiling lumulutang matapos ang naunang pag-atake ay muling inatake ng isang sea drone. Ipinakita ng Security Service ng Ukraine ang video ng operasyon ng pag-atake sa mga ilegal na oil tanker ng Russia. Sinabi ng Kyiv na sa ganitong paraan, ipinatutupad ng Ukraine ang sariling pinansyal na parusa laban sa rehimen ni Putin sa Moscow. Samantala, tinawag na ng Kremlin ang mga ganitong pag-atake bilang teroristiko at agad na nagbanta na lalo pang palalakasin ang mga pag-atake sa mga mapayapang lungsod ng Ukraine. Itinigil ng Sea Terminal ng Caspian Pipeline Consortium sa Novorossiysk ang pagloload ng langis matapos ang pag-atake ng mga Ukrainian na walang sakay na bangka noong Nobyembre dalawampu't siyam. Dahil sa pag-atake, malubhang nasira ang external mooring device na V P U dalawa, kaya hindi na ito magagamit ngayon. Kaya nga, sa port na ito sa Novorossiysk, sinusuri para sa pagloload ang mga nasirang oil tanker ng Shadow Fleet na tinamaan sa Black Sea. Kaya ito ay isang komprehensibong operasyon ng sandatahang lakas ng Ukraine. At dagdag pa sa kabuuang larawan, ang mga drone ng sandatahang lakas ng Ukraine noong gabi ng Nobyembre dalawampu't siyam ay tumama rin sa Afipsky Oil Refinery Zone. Sa madaling salita, gaya ng inyong naiintindihan, ang buong oil chain ni Putin ay nagsisimula ng sumailalim sa matitinding pag-atake. Ako si Alexi Pechii. Pag-usapan natin ang paksang ito. Bago magsimula, pakisubscribe sa channel na ito, mag-like, mag-comment, at mag-subscribe din sa aking Telegram channel na Pechii News. Makikita ang link sa video description, doon din namin agad inilalathala ang mga balitang natatanggap namin. Kung gusto ninyong suportahan ang channel na ito sa YouTube, maaari ninyo itong gawin sa pamamagitan ng kahit anong donasyon o bayad na sponsorship subscription. Iba't ibang platform ang nandoon, kaya pumili lang kayo ng pinakakomportableng paraan ng pagsuporta para sa inyo. Magpapasalamat ako sa inyo para dito. Inako ng Ukraine ang responsibilidad sa pag-atake sa mga oil tanker sa Dagat Itim matapos ang mga pagsabog sa dalawang barko noong Biyernes at Sabado. Isang source mula sa mga puwersa ng seguridad ng Ukraine ang nagsabi na ang mga sea drone na C A Baby ay ginamit sa isang pinagsamang operasyon ng serbisyo ng seguridad ng Ukraine at ng hukbong dagat ng Ukraine. Ayon sa source, parehong nagtamo ng kritikal na pinsala ang dalawang tanker at halos hindi na magamit. Dagdag pa ng S B U, magdudulot ito ng matinding dagok sa transportasyon ng langis ng Russia. At mukhang iyon talaga ang layunin ng pag-atake.
Bukod pa rito, ang tanker na si Berat ng Shadow Fleet ng Russia na nasunog kahapon, Nobyembre dalawampu't walo, matapos ang mga pagsabog malapit sa Bosporus, ay muling inatake ngayong umaga. At ngayon, babanggitin ko ang pahayag ng Ministry ng Transportasyon ng Turkey. Ngayong umaga, muling inatake ang barkong Berat mula sa kanang bahagi. May mga bahagyang pinsala, walang sunog sa barko, at maayos ang kalagayan ng mga tripulante. Naghihintay ang mga rescue team sa ligtas na distansya mula sa barko para sa kaligtasan. Ibinahagi rin ng ministry na dalawampu't limang katao mula sa oil tanker na Kairos, kung saan nagkaroon ng sunog dahil sa pagsabog, ay ligtas na nailikas ng mga team mula sa pangunahing pamunuan ng seguridad ng mga baybayin. Sa magdamag, naapula ang sunog sa bukas na deck. Sa saradong bahagi ng barko, tuloy pa rin ang pag-apula at pagpapalamig. At heto sa video na ibinabahagi ng mga source mula sa serbisyo ng seguridad ng Ukraine, makikita na parehong nagtamo ng matinding pinsala ang dalawang barko. Binigyang diin ng source mula sa S B U na patuloy ang kanilang mga hakbang na naglalayong bawasan ang pinansyal na yaman ng Russia para sa kanilang digmaan. At ito pa lang ang simula ng bagong kabanata ng digmaan.
Gusto ko ring banggitin na gumagamit ang Russia ng daan-daang tanker na naglalayag sa iba't ibang bandila para maihatid ang langis nila kahit may parusa. At ang mga bansa sa kanluran, kung tutuusin, ay nagbubulag-bulagan sa lahat ng ito. Halimbawa, ang dalawang tanker na inatake sa Black Sea ay walang mga dokumentong kailangan para makadaan sa Bosphorus. Kasi noong nakaraang araw, binawi ng mga autoridad ng Gambia na siyang bandila na kanilang ginagamit ang kanilang lisensya. At ibig sabihin nito na ang barko ay opisyal na hindi nakabilang sa alinmang bansa sa mundo at wala nang sino man ang may pananagutan dito. Kahit ganoon, nakatawid sa Bosphorus Strait papuntang Black Sea ang mga barkong Berat at Kairos. Batay sa datos ng paglalayag noong Sabado, may iba pang barko na dumaan sa parehong ruta at naapektuhan din ng parusa dahil sa pagdadala ng krudong langis mula Russia. Ibig sabihin, parang nasa ilalim ng parusa at kabilang sa Shadow Fleet ang mga barkong ito. Pero malaya pa rin silang nakakatawid sa Bosphorus Strait. Rhetorical na tanong kung bakit sila malayang nakakalusot sa kipot. Pero hindi dito nagtatapos ang mga parusa ng S E. Pai. Parehong papunta sa Dagat Itim ang dalawang tanker na inatake patungong Novorossiysk para maghakot ng langis. Sa parehong gabi, itinigil ng Sea Terminal ng Caspian Pipeline Consortium sa Novorossiysk ang pagloload ng langis matapos atakehin ng unmanned na bangka ng Ukraine noong Nobyembre dalawampu't siyam. Dahil sa pag-atake, malubhang nasira ang offshore mooring device na V P U dalawa at hindi na ito magagamit ngayon. Sa Novorossiysk, pinaalalahanan nila na ito na ang ikatlong pag-atake sa, ayon sa kanila, purong sibilyang pasilidad na nasa ilalim ng proteksyon ng internasyonal na batas. Maiisip mo ba ang mga bastos na Ruso na ito na umaatake sa mga mapayapang lungsod ng Ukraine at nagpalipad pa ng mahigit anim na pung drone ngayong gabi ring iyon? Binibigyang diin ko sa mga mapayapang lungsod ng Ukraine, winawasak nila ang mga tirahan at ospital sa mga mapayapang lungsod ng Ukraine. Itong mga hindi makataong Ruso na ito ay nagbubukas pa ng bibig para sabihan tayo ng kung ano-ano tungkol sa pandaigdigang batas. At tungkol sa sinasabi nilang ang terminal sa Novorossiysk ay purong sibilyang pasilidad. Dapat inisip nyo na, yan mga dugyot na Ruso, noong unang beses nyong pinakawalan ang mga drone nyo sa mga tirahan dito sa Ukraine. Pagkatapos niyan, doon nyo lang pag-uusapan ang pandaigdigang batas. Pagkatapos ng pag-atake ng depensa ng Ukraine sa Novorossiysk, nagmadaling maghanap ng ibang ruta ang Kazakhstan para ilihis ang pag-export ng langis nila. Sa totoo, ine-export na ngayon ang langis ng Kazakhstan sa Novorossiysk. Dapat noon pa naghahanap ng alternatibo. Dahil ang terminal sa Novorossiysk ay isang kasangkapan para punuin ang military budget ng diktador na si Putin at ito ay dapat tuluyang wasakin. Maaari itong tuluyang wasakin.
Bukod sa larawan, may drone din. Ang sandatahang lakas ng Ukraine noong gabi ng ikadalawamput siyam ng Nobyembre ay tumama sa Afipsky Oil Refinery sa Krasnodar Krai. Pagkatapos ng pag-atake, nagkasunog sa loob ng planta na may lawak na dalawang daan at limampung metro kwadrado. Ang Afipsky Oil Refinery ay ilang beses nang tinamaan ng drone ng Ukraine mula nang magsimula ang malawakang pananakop ng Russia sa Ukraine. Inatake ang pabrika noong katapusan ng Setyembre, pati na rin noong Agosto pito at dalawampu't walo, kaya napilitan ang kumpanya na itigil ang operasyon sa isang pasilidad. May isang kawili-wiling punto dito. Kahit na hindi kabilang ang pabrika sa sampung pinakamalalaking refinery ng langis sa Russia, pagkatapos ng malawakang rekonstruksyon noong dalawang libo at dalawampu't lima, ang Afipsky Refinery ay naging isa sa pinakamakapangyarihan sa timog ng Russia. Umabot sa siyam na milyong tonelada ng langis bawat taon ang dami ng naproseso. Dalawang pasilidad ng pangunahing pagproseso ang gumagana sa lugar. Ginagawa ng puwersa ng depensa ng Ukraine ang lahat para hindi na muling gumana ang mga ito. Ganito mismo ang itsura ng mga komprehensibong parusa mula sa mga puwersa ng depensa ng Ukraine. Dito ako maglalagay ng tuldok-tuldok. Isulat ninyo ang inyong opinyon at mga konklusyon sa mga komento sa ilalim ng episode na ito. Mag-subscribe kayo sa channel, pindutin ang kampanilya at huwag kalimutang mag-like. Huwag kalimutang suportahan ang channel na ito sa pamamagitan ng donasyon. Salamat po. Mag-ingat kayo. Paalam sa lahat.